Paano namin pagkakakitaan yung pinagawa naming mini warehouse ng Events Rental Hub? Nandito ka sa Kwento ni Long at samahan niyo ako matuto sa mundo ng pagnenegosyo. Pagtapos ng halos isang linggo, tapos na yung mini warehouse ng Events Rental Hub. At sa ngayon, masasabi ko na ito yung pinakamalaking project ng negosyong to. Noon nagsimula lang sa fifty thousand na hindi ko pa alam kung ilang taon bago ko mababawi. Ngayon, napagastos na kami ng eighty thousand sa loob ng isang linggo para lang sa bubong. At ngayong tapos na, pinuntahan namin to agad para i-check kung satisfied na ba kami sa gawa nila o meron pa kaming gustong ipabago. At saktong-sakto nga na pagdating namin, biglang buhos yung napakalakas na ulan.
Dito, gumagawa
Buti nga na ganito yung nangyari para makita namin kung meron bang tulo sa bubong. Tas maya-maya, meron kami naspatan na problema. Hindi na din kasi pantay yung lapag nito kaya nagbabaha. Kaya ginawa na lang ng paraan, binutasan yung pader para mailusutan yung tubig papuntang labas. Maganda nga sana kung mapapasementohan to para pumantay. Kaso short na talaga kami sa budget. Pero ang tanong, paano nga namin mababawi yung ginastos namin dito na eighty thousand pesos? Para sa akin, merong dalawang paraan. Una, ngayong meron na kami mas malaking space, mas marami na yung gamit na pwede naming bilhin. So kung mas marami yung madadagdag sa gamit, mas malalaking events yung kakayanin namin. At mas maraming clients yung pwede namin pagsabay-sabayin. Tingin ko nga in less than one year kaya itong mabawi basta dumami yung bookings. Pangalawa, kailangan buhay pa rin yung negosyo pagtapos ng walong buwan. Bago kasi kami magpagawa nito, nagtanong-tanong kami kung magkano magrenta ng lote sa labas. Nasa sampung libo yung pinakamababang nakita namin sa area na gusto namin. Ang problema, baka mahirapan yung negosyo kung magdadagdag kami ng expenses na ganun kalaki kada buwan. So kung titignan, R O I na kami pag tumagal pa yung negosyo namin ng eight months. Kasi kaysa nga naman na bayaran yung iba, kahit paano, napaayos pa namin yung sariling lupa dahil may bagong bubong. So ayun, tingin ko in less than one year, kayang-kaya ito mabawi basta dumami yung bookings. Lahat naman ng gastos basta para sa negosyo merong return. Iba't ibang klase nga lang yung bumabalik. Minsan pera, minsan oras, minsan relationships or connection para mas maging solid yung negosyo. At minsan naman pag malas, walang bumabalik na pera o kahit ano, pero at least meron panibagong experience na pwede ikwento sa ibang tao.